Ayan, yan, yan.
Oh, ano?
Ayan, okay na yan. Basta
Ano lang? Ganito lang. Hawak lang kay.
yeah, oo.
Ha? Ano sila si bata? Bata, halika dito. Hindi makita, oh.
Ano ba si Gwen? Ganun lang. Ha?
Oh, sabi mo, alam mo kahit dalawang kamay.
Ayan na, ayan na.
Franz, hindi ka makita sa video, oh.
Paikot-ikot lang tayo dito kaya.
Oo nga, ikot mo, buong ano.
Eh, ba't na ba ganun kayo? Ikot tayo dun.
Bomber ng <laughs>
Yan. Ganyan, paikot tayo.
Franz!
Sama ako na muna.
Sige.
Try ko. Ay, magbobomba.
Yan, yan. Yan si Mitchell magta-try mag sagwan-sagwan. Yan. Tumatama sa akin eh. Akala mo,
Wala pala ng lakas dito. Wala pala ng lakas dito.
kaya. Ako wala man tayong rower dito ha. Rower ang tawag doon sa nagsasagwan. Yan. Sabi ni Mitchell, try daw niya. Tingnan natin.
Baliktad si Mitzi.
<laughs> Baliktad. Di pa tayo maalis.
Mangkat naman ah.
<laughs> Papalayuin mo.
Tara na.
Palayuin mo. Abutin tayo ng 30 minuto.
Ano?
Oh. Di pa tayo nakakalayo doon sa ano. Saka headquarters.
Nahihina na nga ako.
Kaya ikaw ang magsagwan, hindi lumalayo. Ayan. Ito si Kayo. Magta-try magsagwan. Fran, sarap dito. Fran, sayang ang video. Sigaw.
Ano dito yung makakalaw?
Oh.
Ganun sa ganun.
Oh, tinutulungan ng bata, oh. Grabe. Oh. Ako naman, try mo kay Ate Kay.
Tataguan ka rin? Hindi.
Ako. Ganyan.
Hindi ako video to, no? Eh, si Ate Eileen, no? Naks naman, ang cute. Ate Mitzi, nagsasagwan.
Hindi pa po pumupunta ng ano, Dubai.
<laughs> Ayan, papunta kami Dubai ngayon.
Yan, wala pang plano. Ay, nagpa-plano sila naman.
Eh, ganda lang view, oh. Sana naging view na lang.
<laughs>
<laughs>
Pupunta po tayo sa kabilang.
Ayan, hindi na po kami <laughs> nakaalis.
Hanggang dito lang po kayo.
Ano to?
Hindi na po kami nakaalis.
Ay, ano ba? Pag
Ano tayo? Pag ganun na?
lapit mo lang.
Sumisipay tayo, ako magsasagwan.
Ah. Oh, ayan. Tayo natin. Nakwenta.
Ay, hindi na, ala, oh.
Okay.
Ano? Oh, ano?
Mas umaandar pag ako.
Hanggang,